Kayo ba ay may mga halaman na hindi agad mamulaklak o mamunga? Kung gayon, ay narito ang Booster Tita Organic Fertilizer. Ito ay mainam sa mga prutas tulad ng avocado at mangga. Ito ay nagpapalakas ng resistensya ng halaman laban sa stress at sakit. Nagpapatibay at nagpapalusog ng ugat ng halaman at nakatutulong na pataasin ang ani ng bunga ng 50%. Sa mga gustong magkameron nito, nasa yellow basket na, i-click na lang ang link. Paano naman ito gamitin? Dissolve o ihalo ang 50 ml ng Booster Organic Fertilizer sa 2.5 litro ng tubig. Haluin mabuti at pagkatapos ay idilig o ibuhos sa puno ng halaman palibot. At kung i-spray naman, dissolve o ihalo ang likido sa 50 ml sa 14 na litro ng tubig at haluin mabuti. At pagkatapos ay spray sa umaga 5 a.m. hanggang 9 a.m. At sa hapon naman ay 4 p.m. hanggang gabi para siguradong bukas na bukas ang photosynthesis o stomata ng halaman. Ang pataba na ito ay gawa sa organikong basura tulad ng seaweed, langis ng hayop, algae o lumot at iba pang mga animal manure. Mga pakinabang sa organikong pataba na ito: pinapaagap ang pamumulaklak at pamumunga ng halaman. Pinatitibay ang mga sanga at tangkay. Mainam ito sa abukado at mangga. Pinabibigat ang timbang, malusog at malalaking bunga, at pinatatamis ang lasa ng bunga. Mga kabayan, nasa yellow basket na para kayo magkameron, i-click na lang yung link. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Good luck and good health.